Daghang salamat subani sa maanyag nga langaran. Oh, mabiya-biya ganda, iba-iba kata. Abundang langaran, kadagatan kayutaan, bahandi alang sa tanan.
Higala, kumusta ug mayong adlaw kanatong tanan? Ani na usab kita sa ato ang programa, ang ato ang podcast. Ako di ay si ROJIM BANGUIS ug akong kauban ang ato ang higala nga si Engineer Diego Nonoy T. Mayong adlaw, sir.
Mayong adlaw, kumusta ang tanan? Jim, ROJIM BANGUIS sa ayaw inyo kalimti. Salamat. Kaya magpasalamat ta ha, sa itong mga unsa may tawag na mga viewers, mga Followers, mga nag-comment, mga nag-react.
Followers.
Sa ikaduha na to nga episode, Jim, pila ka ito yung naka-view ato ha?
Sa akong lantaw ganiha, sir, nanay mga 3,000 views ang ato ang ikaduha.
mas Mas nindot itong pirmiro, <laughs> mas kusog itong pirmiro. So, ang atong venue karon, Jim, unsa ning lugar, Jim?
Yes,
Klaro kayo, klaro kayo.
Nata sa happiest place in Plaridel, no?
Yes, happiest place.
Paseo de Judel. <laughs>
Paseo de Judel. Ang gingalan ni nga park ni siya nga ngalan sa akong anak nga si Judel Ramate, nga gikuha na sa Ginoo niya. Kanang nasa tong luyo mao nang children's playground na diha ang mga slide slide na po diha ang atuang Christmas village. Naman tay gamayng presentation, no, sa Paseo de Judel. So Sa again, salamat sa mga followers namo.
Yes, sir, na.
Jim, unsa may atong topic karong adlaw?
So atong niaging nato, sir, no, gikan ta sa AKAP dayon nasumpay nato ang AX. So karon nga adlaw ato ang tiwason dagway og hisgot <laughs> ning kabahin sa AX, sir. <laughs> Kay
Nindot, nindot nga topic ning AX kay kining AX mo gini sa akong lang panglantaw ha. Dugay na ni nga programa sa ato ang national government, labi na sa DSWD. Unya ato lang ning atong 2022 pag human gyud sa COVID na ato gamayng revision lang nga aron dili na lisod Pag-avail sa mao nga programa kay dako kay ni nga budget, more than 20 billion gyapon ni nga budget, assistance to individual in crisis situation. Pasabot dili ra indigent individual, pasabot dili ra mga individual nga unsa to, kapos ang kita pareha sa AKAP. Kini ni ang programa para ni tanan, madato ka, mapobre ka, maprofessional ka, as long as sa panahon nga naa kas crisis. Daghan kay mga kwartahan, Jim, nga naglisod tungod sa kadako sa bayronon sa ospital. Daghan kay mga kwartahan nga naglisod tungod kay na nikalit lang na namatyan, mga kakuliang dili kalikayan. So mao ning giandam ang assistance to individual in crisis situation. Para nako, again, mao ni pinakanindot nga programa sa gobyerno kay mao ni makasulbad sa imong problema sa panahon gyud, sa panahon nga naa ka sa problema. Unya walay pili-pili ni. Dili nakakinahanglan mo adto sa politiko kay ang funding ini naa gyud sa DSWD office. Kung wa mo katultol, pangita gyud ninyo na daan karon asa gyud na ang provincial office sa inyong Department of Social Services and Development, Social Welfare and Development. So pangitaan na ninyo kay mo ni pinakaimportanteng opisina nga mo'y mutabang ninyo. Sa akong naibawan diri sa lungsod sa siyudad sa Oroquieta City, diri sa Misamis Occidental, maglinya ng tao diha. Sa una gani gipabutangan ko gyud nag-tent diha kay mainita na ng mga tao sa kadaghang magtapok. Sa kita po ko sa central office po dito sa Quezon City. So pertindaghan na po kayong tao kay ngano man adto ka mo avail dito. Adto po na ang AICS pod mo po ni source sa funds para sa ato ang Malasakit Center. Apil na po ni siya ka maurag mga requirements ni.
So sir, unsa man diay ni nga mga klase sa AICS nga pwede nga ma-avail sa ato ang mga kaigsuonang nanginahanglan?
Kasagaran man gud ang pinaka common nga problema gid sa mga tao kanang magsakit, no, kanang ma-hospital o na kay gibati pagpa at naay mga resitang palitonon. So mao ginay kasagaran maka-avail diha. So na gitawag na siya medical assistance. So naa pod tay kinahanglan nga transportation assistance, pwede pud na og maka-avail ka diha kanang kay simba ko paitan mamatyan ka, no? Unya ang namatay imong uyuan, imong amahan tuwa sa Manila. So kinahanglan ka mo plite eroplano, pwede ang DSWD mo palit nimo ticket, mo lukat nimo ticket, mao nang transportation assistance. Naa pod sila burial assistance kung simbakog na mamatyan, na naa pod sila educational assistance kanang wa na gyud kay kabayad sa eskwelahan, or kung ang amahan nagsakit Wala ikabayad, wala na siya income, wala ikabayad ang tuition ng bata. So mao na pwede ka maka-avail sa educational assistance. Pwede po nag food assistance, no, kanang wa nagi kay ikapalit og pagkaon or ang imong basakan nalunupan, wa ka ka-harvest, naa po na pwede po kwarta basta sa panahon nga tan-aw gini mo nakas kalisod, nasunugan, nalunupan, na tumbahan og lubi imong balay, nga ingon ana, tanan gyud nga problema, kay kabalo ang gobyerno nga ang tagsa-tagsa ka pamilya, ang ordinaryong pamilya, wala gyud sila tinigom, walay savings nga ikagasto sa panahon nga maglisod sila, sa panahon nga naay krisis mahitabo silang kinabuhi. So gamit kay na nga programa. Apil pa gani ang kanang psychological assistance, kanang nay matandog ang imong utok, di ba? Apilon na tambalan man kana as dire, wala man gina sa tuwa dire, pero dadon ka na sa Davao, apil na siya sa mga assistance. So ang importante lang yun, kabalo kag asa na imong pangitaon.
So unsa may mga pwedeng buhaton, sir, sa ato ang mga igsuon nga gusto nga moabil ani nga programa?
Importante lang yun, Jim, mga original nga mga dokumento. Magdaka sa imong ID, ID nga dili fake nga ID, ID nga kumahimo kanang government ID, national ID, ang atong senior citizen ID, basta ID nga panggobyerno.
Kanang valid ID, sir.
Valid ID siya. Unya ikaduha, kung kanang mga dokumento like kung mamatyan ka, so ang iya ang death certificate kinahanglan na siya original copy. Kung ma-hospital ka, mga resita gikan sa doktor or mga billing statement gikan sa ospital o unsa pa lang mga ba kinahanglan lagi og mga dokumento niya. Moadto pa ka sa imong barangay, dili kinahanglan ang certificate of indigency, pero pwede gyapon na. Ang kinahanglan lang certificate of residency nga diha ka nagpuyo. So pwede ra gyapon og indigency pod, pwede ra ba ka once nga giisyuhan kag indigency, natural resident po ka ng barangay. So importante lang gyud mga original, dili Xerox nga dokumento. Unya pangitaan lang gyud ninyo asa dapit ang mga DSWD office sa inyong mga tagsa-tagsa ka probinsya. Kung maglisod man nimo, patabang mo sa inyong mayor, patabang mo sa inyo ang MSWDO, di ba, kanang sa Municipal Social Welfare. Pwede po sila mo recommend ninyo dito, patuon mo dito. Kay kini nga programa para gini sa tabang sa tanang sa panahon nga naa mos crisis. Galing kay atong panahon nga nag-COVID, so dili lang naas crisis kay tanan man apektado man sa COVID. So tanan ato, halos tanan pwede ka maka-avail ato once nga mangayo lang ka.
So okay, sir, no. So unsa pa may lain nato nga mensahe nga mamahimo to ipaabot sa atong mga followers kabahin sa AICS?
Ang importante lang, makabalo sila nga naay mga programa ingon ini ang DSWD. Makabalo sila nga dili ni pamulitika nga programa, pero muduol gyud mo, pwede mo muduol, mangutana mo, mo query mo sa inyong mayor, inyong mga barangay captain, unya pangitaa po ninyo kung asa na dapit ang mga opisina sa DSWD. Gamitan ninyo ang programa sa gobyerno kay para inyo ni ato ning buhis, ato ning gamiton. So okay na ta, Jim, unsa naman atong kumusta na kani ato topic sa AX, okay na kani?
Murag diha ko'y nabantayan, sir, nga comment, no.
Unsa ba comment?
Atong, Comment ni.
At least Pag comment pud mo ka at makabalo may kung unsay gusto niyo nga matapik na to sunod, unsa may ato i-topic sunod, Jim? Unsa man nga comment regarding AX na oh.
Maip ni sir.
Sige, basa ko no sa may comment, no.
Maayong gabi eh, na. Naalang ko'y i-share before na-admit akong lola sa PCH. Walay daghan kuskus balungos gawas ditso. Pero karon ma-admit sa PCH akong papa ug anak, naghasol jud mi kay naay excess. Bisan naay tatak NBB. Kay kuno need mo atubang sa Capitol process for financial. Ang pangutana, asa padong ang financial nga bayad naman tong bill sa PhilHealth?
Tinuod na, Jim. Kanang pasabot niya nga so dili na ni regarding AX ang atong topic, no. Parte na pod ni sa PhilHealth. Sa PhilHealth man gud, basta government hospital, depende ra po na sa kung unsay accredited gyud nga hospital, ha. Basta government hospital gani, unya gobyerno ang gabayad sa PhilHealth, like kini mga senior citizen, kanang mga 4Ps member, katong mga UCT, katong mga NHTS, dapil sa listahanan sa mga pobre, ang gabayad ana sa inyo ang PhilHealth ang gobyerno. Once gani ang gobyerno gabayad, unya naa mo sa government hospital na ay programa ang PhilHealth gitawag nag NBB or no balance billing. Common sense, unsay meaning no balance billing? Wa gyud kay bayronon. So, ngano lang naay mga bayronon? Number one, basin og nagkuha kag private nga doktor. Sana siya? Kung doktor sa ospital imong kuhaon, wa gyud kay bayronon. Number two, basig na kay bayronon tungod kay naa ka sa private room. Of course, additional expenses na, aircon, mga private services na bagong ba, nagi kay nakatutok ka nurse mo diha. Pero kung naa ra ka sa ward, applicable ng NBB. So kanang NBB, no balance billing, nalay ubang hospital, Jim, government hospital nga dili ma Dili mabayran sa PhilHealth ang NBB tungod kay dili pa siya qualified. Basig wa pa sila may member. Mao siguro na, pero kung na zero balance siya pag sauna nga pagka-hospital, of course automatic unta nga zero balance po unta siya sa ikaduha. Nya gi-cancel naman na ron, Jim, nga nang magbalik-balik bitaw ka sa parehas nga sakit. Wala na na ron. Pwede na ka sa una after 3 months pa ka, pwede ka magpatambal sa mao gyapon sakit. Karon dili na. Pwede na ka mobalik, wala na na kay of course ang sakit biya magbalik-balik biya gini. Di ba? Labi na naa na gyud na sa imong lawas. So, ang giingon niya nga patuon pa process og dokumento Sa Kapitol pasaboto sa Medical Assistance for Indigent Patient.
sa Kapitol.
MAIP.
MAIP.
Napoy mao gyud ni ang gobyerno gusto gyud nga wa kay bayronon sa panahon nga magsakit ka na AX para palit nimo og tambal, bayad mo sa ospital kung dili ka member sa PhilHealth or member ka sa PhilHealth pero private nga PhilHealth ini mo di ma-shoulder tanan. So kung naa pod ni gitawag og NBB para wa gyud kay bayronon. Unya kung naa pa gyud kay bayronon, naa pa gyud kay kadaganan. Gikan po na funding na gikan sa Department of Health. Mo na atong i-discuss siguro sunod kanang gitawag og MAIP, Medical Assistance for Indigent Patient. Dili ni programa sa DSWD, programa na pod ni sa DOH. Unya apil gani sa DOH katong Malasakit Center nga naa na sa mga dagkong mga hospital like kini ato ari dire regional hospital o inyong mga provincial hospital uban naa pod na siya. So atangin ninyo sunod na tong programa na pod. Ilahi na lang nato na, Jim, di na nato isagol ron kay human naman tas AKAP, human na tas ay kaning ayuda, human na po ta sa AX, ari na po tas mae pagkadaghan bang abbreviation <laughs> ining kuan gobyerno. So sunod na to programa, Medical Assistance for Indigent Patient, para na sa mga hospital, para na gikan na sa Department of Health. So, daghang salamat sa inyong pagpamati. Daghan pong salamat sa katong mga comment at least makabalo mig unsay programa among buhaton gikan sa inyong mga comment, inyong mga gusto. So, Jim,
Daghan kayong salamat sa inyo ang paggahin og panahon para sa pag-uban kanamo, no, sa ato ang hamubo nga programa nining mao nga adlaw, no. So thank you so much. Magkita-kita ta sa sunod na sab nga episode sa ato ang The Podcast kauban si Rojim o
og si Nonoy T.
Bye-bye, amping mo tanan.